Disclaimer po muna mga ka-surprise, surprise, mga ka-peekaboo. I'm not a fan of this statue, ayan. It's just nasa Solaire po tayo today. First day po of me being homeless. Yes, homeless pa rin po ako. And, um, ayan mga ka-surprise, surprise, kamusta naman? <laughs> So ayan, since nandito naman po tayo sa Solaire, mga ka-surprise, surprise, di ba? Parang why not i-vlog na lang din natin. So, ayan po. <laughs> Ito po yung, ayan, valet parking po ito. Ayan, at nasa gitna tayo. Tumabi tayo kasi nasa gitna tayo, mga ka-surprise, surprise. Hello? Hello, good morning. So, first day po natin ngayon and homeless pa rin po tayo. So, hindi pa po tayo masyadong ngarag, mga ka-surprise, surprise. Kasi nga, first day pa lang naman po natin ang pagiging homeless. And kung baka sabihin niyo naman, ang weird naman, bakit ganun, homeless ka na nga eh. Tawag dito, nakakuha mo pang mag-hotel, ganyan. Mga ka-surprise, surprise, mga ka-peekaboo, nandito po ako hindi para mag-check-in, nandito po ako para magpahinga. Kasi po, pinaka most comfortable place po na pwede nating pagpahingahan pag homeless tayo is sa hotel. Ayan. Lalo na yung may mga grandeur na lobby, mga ka-surprise, surprise. And now, since nandito na po tayo sa hotel, sa Solaire po ito, and napakabago po nito. Sa mga nagfa-follow po ng vlogs ko, hindi ko pa po ito na i-cover, hindi pa po tayo nakakapag-vlog dito. So naisip ko, hindi naman porket homeless ako, hindi na ako magva-vlog. O, di ba? Mag- mag-vlog lang rin tayo, di ba? Since nandito na lang din naman tayo. Who knows, di ba? <laughs> Mag-viral itong vlog na ito and then makatulong pa sa finances natin now that we are homeless. So ayan, mga ka-surprise, surprise. Ano ba ang chika, mga ka-surprise, surprise? So ayun, um, being homeless, mga ka-surprise, surprise, meaning wala po tayong pwedeng pagpaliguan, ganyan. So hindi po tayo pwedeng magdumi, hindi po, po tayo pwedeng mag, um, what do you call this? Magpapawis, ganyan. Kasi lalo lang tayong mahihirapan. Lalo na pag dumating yung gabi na, let's say, hindi na tayo pwede magstay dito sa hotel. Siyempre, may, baka may, although marami naman kasing hotel, so pwede lang tayo magpalipat-lipat, ganon. Pero all in all, basta hindi po tayo pwedeng magdumi kasi nga po, wala naman po tayong dalang damit. So, ganun po usually yung mga homeless, wala po silang damit. Ayan.
Ako po, ang dala ko lang po is um, itong camera to record the entire um, portrayal of uh, me being homeless, of a thirty-year-old being homeless. So ayan mga ka-surprise, surprise. And um, napili ko po itong uh, hotel na pwede po nating pag, uh, pag-stayan. Pero the entire, <laughs> this video isn't about me being homeless. This video is about the uh, Solaire Hotel. So, i-review po natin, bibigyan po natin ng mga opinion mga ka-surprise, surprise. And ang unang-una ko pong nakita mga ka-surprise, surprise, you know, I really like perfume. So, nakita nyo mga ka-surprise, surprise, nakita natin. Eh, dito sa Solaire Boutique, ayan. Excited na ako. Feeling ko close pa rin sila hanggang ngayon. It is seven in the morning, so feeling ko close pa yan. And na-excite po ako mga ka-surprise, surprise kasi from here, makikita nyo po, ayan no. Magpapabango po tayo dyan mamaya. Ayan, nakita nyo may Hermes, ganyan. So, mag-aamoy, kahit homeless po tayo mga ka-surprise, surprise, mag-aamoy Hermes po tayo. So, no fret, ganyan. And again, ito pong pagiging homeless ko, hindi po ito totoo mga ka-surprise, surprise. Hindi ko po kayo ginagawa ng storya. It's just, this is a what you call a social experiment. Ayan. So, I don't know how long will it take, ganun, na homeless ako, ganyan. Kasi nga first day pa lang naman. Pero all in all po is wala po tayong gagamiting cash dito. Wala po tayong dalang pera, wala po tayong dalang ibang damit. Again, ang dala lang po natin is itong camera to record everything. So, ganun. So, mag, um, what do you call this? We will just, um, na-explain ko naman na yun kung anong gagawin natin sa unang-unang part ng video na ito mga ka-surprise, surprise. But for now, let's focus here sa Solaire Hotel. So ayan, ibina-vlog po natin itong Solaire Hotel. Ayan. And then, nakita ko po yung toilet nila, pero pakita ko na lang po sa inyo ulit. Pero siguro sa ano na lang. Hello, good morning. Um, dito po yung, yung toilet po nila dito sa lobby, which is there, sa may couch, coach lobby, ayan. Wala pong bidet. So naghahanap po sa ako kanina ng bidet, kasi yung pang bidet po, pwede mo pang ligo yun mga ka-surprise, surprise. So pag homeless ka, wala kang toilet, pwede ka maligo doon. As long as fully covered yung toilet ha, yung walang pa pwedeng sumilip or hindi, yung water hindi lalabas doon sa pinaka buong toilet, ganon. So ayan mga ka-surprise, surprise, ang haba nitong what do you call this, escalator na ito, ayan. And I'm not sure kung pwede po tayo mag-video dito kasi casino po <laughs> yata ito. Bawal yata dito mga ka-surprise, surprise. Pag binawal yata tayo, bababa na tayo. Pero titingnan lang po natin kung may toilet sila dito and kung may bidet. Kasi kung may bidet nga po, dun po tayo maliligo mga ka-surprise, surprise. So, Kuya, where is the nearest toilet?
Toilet po?
Yes.
Pinakamalapit po doon. Sir, ah, pag sa gaming po, bawal po tayo mag-video.
Yes, bawal mag-video, ano. So, ayun, dito na nga lang sa baba. Pero tanungin ko na lang, kuya, may bidet ba yung toilet nyo dito?
Yes po, meron naman po.
Ah, kasi doon sa baba wala eh.
Wala po ba? Eh, na-try nyo na po ba doon or dito rin sa dulo?
Oo. Wala rin. Yung bidet, di ba, yung ganon.
Awa, awa.
I'm not, it's not, I'm not using it. Tinitingnan ko lang kasi pinifilm ko kung merong bidet yung mga toilet dito. So, wala, ah, dito meron.
Try nyo po dito sa may ano po.
Wala rin, kuya eh.
Dito po siya the shops.
Shop sa sige, kuya. Salamat. So, ayun, bawal nga dito kasi ano dito, um, gaming. Pero yung nga, titingnan natin sa shops dito daw na sinasabi ni kuya kung may bidet yung toilet nila. So, ayun. Ang dami naman toilet. Actually, nakapunta na tayo dito sa toilet na ito. Nakapunta na po tayo dyan sa toilet na yan. And then meron din po dun sa isang ayon, doon. So, may sinasabi pa si kuyang sa shops. Is there another toilet here? So again, medyo na naisingit ko lang po yung about sa being home. Kuya, may toilet dito? Hindi, ito dito wala. Ah, salamat. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Meron pa daw po. So, ang daming toilet, <laughs> apat yata. Meron doon, and then meron din dito. Ewan ko kung bakit ganun. Ang daming toilet, wala namang bidet. <laughs> So again, ewan ko kung bakit ko po naisingit kanina yung about be, me being homeless. Siguro talagang connected lang din naman po. But this vlog is all about the Solaire Hotel. Kung ano po yung opinion natin, ganyan. So ngayon, ang parang pinaka nagiging focus po natin is naghahanap po tayo ng toilet na may bidet. Yun yung parang shower. So if ever man na talagang homeless tayo, alam na natin kung saan tayo pwedeng maligo. Although meron pong mga malls na pwede mong pagpaliguan mga ka-surprise, surprise, ganyan. Um, may bayad po kasi yung pag sa mall. So let, let's say here, ito yung sinasabi ko na, ayan o, hindi ka pa pwedeng maligo kasi may partition na ganyan. Kuya, wala bang bidet yung mga toilet nyo dito?
Lahat po sir ng setup ng guest restroom namin walang bidet.
Ah, okay. So ayun, confirm wala silang bidet mga ka-surprise, surprise.
Only lang po sir sa ano, sa Fenestra Skybar sa taas may bidet.
Sa Sky Bar? Ayun, ako doon tayo magto-toilet. Salamat, kuya.
Kaya for exclusive ano lang, guest ng Skybar po sir.
Ay? Hindi, kung gagamit lang ako ng toilet, bawal.
I don't know. Pwede din siguro. I don't know.
Subukan ko. Anong floor yun, kuya?
I will check. thirty-eight.
Sorry?
Level thirty-eight.
three eight, thank you. So, ayun, may, may, may sinasuggest si kuya sa level thirty-eight na meron daw dun bidet. So, ayun. Pero kung dito sa mga lobby and everything, walang bidet, hindi tayo pwede mag-shower dito. Ayun. Pero siguro pag, mas, pag homeless tayo, hindi naman masya, tayo siguro masyadong choosy as long as pwede natin linisin yung sarili natin. Pwede na. Pero ako, ewan ko, mga ka-surprise, surprise, di talaga ako makatulog pag di ako naliligo. Yun lang.
So again, nandito pa rin po tayo sa Solaire and ayan, mga ka fifteen minutes na po tayo mga ka-surprise, surprise. Itong lobby pa lang yung nakikita natin. And let's try kung makakakita tayo sa level thirty-eight na sinasabi ni Kuya. <laughs> three eight. nine minutes. Feeling ko hindi na tayo aabot. Kuya, ah, uh, ta- uh, saan po yung level thirty-eight, Kuya?
Umaga. Ah, dyan po yun, sir. Mag-up nyo po.
Pa-
Up nyo po, level thirty dito po sa right po. Anong, anong concern po ba, sir?
Ma-access ko yun, elevator?
About sa...
May titingnan lang ako sa toilet.
Pwede naman, sir po. Pwede naman po.
So, thirty-eight elevator.
Apo, sa may kanan. Apo, sa may kanan.
Thank you. So, ayan mga ka-surprise, surprise. Mag-ano tayo. Susubukan natin kung ma-access natin yung level thirty-eight na yan. Pero since naka nine minutes na tayo, baka hindi na po natin ma-experience yung full full review nun. But anyway, so ito na po yung reception nila or yung concierge. Ayan, ganyan. Level thirty-eight. Kuya, pwede ko ma-access yung level thirty-eight nang hindi naman ako guest dito? Ah, hindi pwede. Kasi titingnan ko yung toilet nung bar yata yung sinasabi niya. Hindi pwede. Sige, let's ask the reception na lang mga ka-surprise, surprise. Hello, good morning. Miss, I'm not a guest here, but I'd like to see the uh, level thirty-eight. Uh, just to check on their toilet. Ganon. Is it possible?
However, sir, I believe you it's al- it's, it's already closed pa po yung mga restaurants po there.
Aha, alright. Yeah, but uh, sige, to check, ano na, I'll just ask you na lang personally, ano, yung may bidet ba yung toilet nyo doon?
I believe not, sir.
Ah, ganun. Kasi dito mga wala daw bidet, so baka doon daw meron.
Um, mostly of the one with the bidet is in our rooms.
Ah, okay. Thank you. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Nagets po natin. Hindi na po natin kailangan pumunta ng level thirty-eight. Wala po na silang mga bidet. <laughs> So, hindi po tayo pwedeng maligo, ganyan. And kung magto-toilet man tayo, kamusta naman? Ayan. So, siguro hanggang doon na lang mga ka-surprise, surprise. Ano, hindi ko na masyadong papahabain yung video. And, ayan, nandito po tayo sa lobby ngayon. Ganyan. Hindi na natin masyadong iikutin kasi nakita nyo naman kung ano yung mga meron around. Pero all I can say is uh, maluwag naman sila dito, ganun. And um, yun nga lang. <laughs> Masyado ako nag-focus sa bidet. Sige na mga ka-surprise, surprise, hindi ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po.